Ito mga kajuit yung uh, aming pananim na gulay dito sa aming bakuran. So <laughs> halos la, labas lang ng daan, kaya ta malayang makakuha ang sinong gustong kumuha ng uh, aming pananim, kagaya niyang uh, malunggay. Ayan, mayroon tayong alokbati dito at uh, patani. So mamimitas lang ako mga kajuit at uh, ako'y maggugulay. At ito mga kajuit, mag-harvest tayo ng alokbati. Ayan. Gaganda ng uh, kanyang talbos. Itong variety ng alokbati mga kajuit ay uh, galing pa ng Saudi. Hinipon-ipon ko yung buto at ito nga tinanim dito at uh, ngayon ay napapakinabangan na. Masarap itong ano, ensalada. So talbos lang yung ating kukunin dahil napakalalaki ng mga dahon nito mga kajuit. Parang trimming lang yung ating gagawin. Dami ng bulaklak. Ito yung kapag may itinanim, mayroong aanihin at hihingiin. Ito pa. Ayan, at uh, kuha na rin tayo ng dahon ng malunggay. Kamaunahan na naman tayo. So yung magaganda lang yung piliin ko. Ayan oh, gaganda ng dahon. Ito mga kajuit, may bunga na rin tong aming uh, patani, kaya harvesting ko na rin habang medyo mura pa.
Yan. Ito pa pala, dami palang bunga. Ah, mag-harvest naman tayo mga kajuit ng ah, aking tanim na papaya. Ayan, may hinog na mga kajuit. Pwede na nating pitasin. Ayan, ganda ng pagkahinog nyo. Ito pang isa. Ayan. So, itong papaya mga kajuit, isa tinanim ko nung bakasyon ko nung nakaraang uh, taon. At uh, ito nga, naabutan ko pa, ta, ako pa ay nakapag-harvest. So, dahil pa niyang bunga. Ito yung ano, uh, nung tinanim ko siya noon, nung iniwan ko napakaliit pa nung uh, puno. Subalit ngayon ay hitik na siya sa bunga. So ito muna yung ating uh, vlog ngayon mga kajuit, Buhay Probinsya. Uh, kapag may mga tanim kang gulay ay uh, anytime pwede kang mag-harvest na pang ulam-ulam. So ito din yung uh, bloater natin mga kajuit na aking itinanim din nung nakaraang kong bakasyon. Masarap gawing ano to, uh, ternatity. Ayan. Ito naman yung tanim na talong ni Missus At uh, kasalukuyan na rin pala siya namumunga. Yan, oh. So dito lang yan sa aming uh, maliit na espasyo dito sa bahay, pero nakakapagtanim pa rin. Ayan. <laughs> Pinambakod na namin yung alokbate. Ganyan po yung bunga ng alokbate, oh. Ayan. Para siyang paminta. Yan, pwede na pong itanim yan.